Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Totoo nga ba na lapitin ka sa malas kapag ganito ang mata mo? Mga kaibigan, ang paniniwalang to ay isang Japanese superstition noong 1960s na tinatawag nilang SanpakuEyes. Ang kadalasang itsura ng mata ng tao ay ganito, kaya lang ayon sa paniniwalang to, kapag meron daw puting space sa baba ng iyong iris tulad nito, ay malapit ka sa kapahamakan o disgrasya. Ang mga halimbawa nito ay sina former US President John F. Kennedy na meron ding SanpakuEyes na di kalaunan ay binaril at nasawi noong 1963. Isa pa ay ang sikat na aktres na si Marilyn Monroe na ganito rin ang mata at bigla na lang itong namatay noong 1962 dahil sa drug overdose. Panghuli ay ang The King of Pop na si Michael Jackson na kung makikita nyo ay nagtataglay rin ng SanpakuEyes at noong 2009 nga ay ginulat nito ang buong mundo sa balitang siya ay pumanaw dahil maling gamot ang naiturok sa kanya ng kanyang private physician. Ngayon mga kaibigan, subukan niyong tignan sa salamin ang inyong mga mata kung meron ba kayong SanpakuEyes at isipin niyo kung marami na ba kayong napagdaan ng kamalasan o trahedya sa inyong buhay.